Ayaw umandar pero may ilaw naman.
Kailan na pala
Ayun.
Mag-ano,
Mayroon naman dito sa dashboard.
magpapalagyan ng ilaw. Kuya Big Brother.
Tinulak na lang. Tingnan natin.
Di ba Eva siya? Si Carl. Pinano lang namin yung motor.
Ayan, itong kurak. Tingnan natin baka lubat.
Mas, ewan ko po ako. Andito yun. Na-open lang siya pero hindi kaya mag-tubig kasi yung kuryente hindi mo sarili mong sarili. Ano, mag-aantay pa ako ng isang cut-off para maano ko yung, ayun nga, makene ko yung down tsaka
Mamaya charge natin. Low power.
Gas, mayroon naman gas.
Naitapon ko na kasi yung tubig, dalawang.
Guys, ito yung tangke pala na ito.
May tapon.
Ito dito sa, ito yung tangke, oh. Halos sa may harapan. So, ayun. Kaya pala hindi siya umaandar, puro tubig yung tangke. Ito yung nakuha. <clears throat> Dalawang ganito, kaya lang tinapon na. Dalawang puno dito sa ano ito. Sa salo. Dalawang puno dito, pero puro tubig. Tapos yung gasolina kalahati lang dyan. Dalawang ganyan, tapos ang gasolina ganito. Tapos nilinisan na rin yung karburador kasi magpapalya yan, puro tubig. Ayan siya. Kasi ito guys, ang tangki nito ganito. Ganito ang forma niya. Ito yung manibela. Ayan. Ito yung upuan. Ito yung tangke. Ito yung pinakang ano, tangke. So yung tubig dito pumapasok. Papunta doon sa tangke.
Nilagyan ko na ng hose ning, yung hose dyan na bago sa ilalim ng tangke.
Ayan.
Nilagyan ko na lang
Wow. So, nilagyan na ng hose ni Kuya Egay itong bagong hose pailalim.
Ito lang.
Para ito, magdi-drain ata dito. Para saan tong ano hose?
Linagay ko yan yung pag may napasukan ng tubig doon sa takip.
Ah, okay. Ang purpose nito guys, dito, galing to doon sa takip.
Yan lalabas.
Itong extra hose para kung may pumasok man na tubig yan doon sa takip, i-drain niya yan pailalim para hindi siya papasok dito sa pinakang tangke. Kasi guys, itong motor daw ito, naiwan sa labas ilang araw na ulanan. Kaya ayun, hindi na siya umandar, puro na tubig yung tangke. Ayan siya, scooter siya na Motorstar. Ayan o, ang laki oh.
Ay, tubig na naman. Dami.
Baka nawala ng kagabi.
Oh.
Ayan, wala pa yung gasolina. Nandun pa yung gasolina sa ibabaw. Ito kasi yung pinakang ilalim to.
Ay, ang dami talaga.
Kasi inubusan ko na yan ng gasolina nung nakaraan.
Oo.
Oh, ito ang tubig niya. Oh. Ayan. Oh.
Ay, grabe. Ang dami. Mapupuno na yung planggana.
Eh, nakakatipid sila yung ganito. Kasi gasolina.
Sana tubig na lang yung gasolina, no? Oh.
Ayan, kulay blue na.
Ayan, oh. Ayan, may gas na.
Ayan, may gas na yan.
Ayan, may halo na na gas.
Kulay blue na, oh.
Pero ito yung nauna na galing doon. Tubig.
Oh, magtitry na naman ako.
Ah, di ba? Sana tubig na lang yung gasolina. Ayan, gas na yan. Konti na lang yung halo ng tubig niyan.
Oh, hindi talaga andar.
Tingnan niyo ang tubig, oh. Oh. Oh, paano andar ang motor kung ganyan, puro tubig? Ay, ay, ay. Ayun, magtataka kayo kung bakit mayroon ditong bote ng Coke. Ayan, oh, tingnan nyo, guys. Ayan, oh. Focus ko. Oh, ang gasolina na sa ibabaw, ang tubig napakarami. So, hindi talaga aandar yan. Pumasok ang tubig dito, guys. Ayan, oh. Papunta sa tangke. So, ang motor, ayan siya, oh. Motorstar na scooter, hindi umaandar. Napasok ng tubig. Napakarami ng tubig kaysa sa gas. So, ayan. Sinunap na natin yan. Nilinisan yung carb na yan. At may mga tubig yan. Para mapaandar na natin tong scooter na yan. Eh, kakabit na lang natin yung karburador. Guys, ito yung tangke. So, bago yan makapunta sa karburador ang gasolina, meron siyang ganito sa side. Ayan siya, oh, parang baso-baso. Walang laman. Kailangan mapuno muna yan bago makapunta ng karburador para umandar.
Ayan, oh.
Uy! Ayun, oh. Oh. So, guys, ayan.
Kailangan mapunta mo yung gas.
Ayun, may lumalabas na ng gasolina. Kapag ini-start, papunta muna ang gas dyan bago sa karburador. Ayun, oh. Meron na, ayun, oh.
Ayan, oh. Tignan mo na.
Yun, umandar na.
Ayan, oh. Nagkakaroon na ng gasolina, oh. Ayan. Pag hindi ito nalagyan ng gasolina, hindi magkakaroon ng gasolina din yung karburador. Kasi kailangan mapuno muna ito bago mapunta dyan.
Oh, kasi
Ganito ang Motorstar.
may mga hose siya dito, tatlo.
Ito yung bomba niya.
Motorstar. Tapos may bomba.
Bubombahin niya papunta dito.
Ah.
So, itong nakuha na natin na napakaraming tubig, umaandar na siya.
Kaya pag di mo ito maano, hindi mo yung pandar eh. Kali na.
Ayan o. Ito ay naulanan lang ng ilang araw. Pumasok yung tubig sa tangke, sa karburador, ganyan. So, goods na siya. Ayan, napaandar na nila. Ayan o. May power na rin. So, goods na ang ating Motorstar. Ayun.